Panalangin pagninilay sa pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesu Kristo. O Panginoong Hesus, habang ako'y nagninilay sa iyong pagpapakasakit, ako'y napupuno ng pagkikilalas at pasasalamat sa iyong dakilang pag-ibig at sakripisyo. Tiniis mo ang di masukat na paghihirap para sa sangkatauhan, at ako'y nagpapakumbaba sa iyong kahandaang pasanin ang bigat ng aming mga kasalanan. Sa hardin ng Getsemani, ikaw ay nanalangin ng may matinding paghihirap. Alam ang sakit na naghihintay sa iyo. Gayunpaman, sumunod ka sa kalooban ng Ama. Sinasabing, hindi ang aking kalooban, kundi ang sa iyo ang mangyari. Tulungan mo ako, Panginoon, na isuko ang aking sariling kalooban sa Diyos, nagtitiwala sa kanyang perpektong plano para sa aking buhay. Nang ikaw ay pagkanulo, inaresto, at maling inakusahan, nanatili kang tahimik at hindi gumanti. Turuan mo akong tumugon na may biyaya at pasensya kapag ako'y nakakaranas ng kawalan ng katarungan at pag-uusig. Sa daan patungong Kalbaryo, dinala mo ang mabigat na krus, nabibigatan ng mga kasalanan ng mundo. Bigyan mo ako ng lakas upang dalhin ang aking sariling mga krus. Batid na ikaw ay kasama ko sa bawat hakbang ng daan. Sa Golgota, ikaw ay pinako sa krus at sa iyong paghihirap, pinatawad mo ang mga nagpako sa iyo. Punuin mo ang aking puso ng kapatawaran at habag kahit para sa mga nagkasala sa akin. Sa iyong huling sandali, sumigaw ka, naganap na, tinatapos ang gawain ng kaligtasan. Tulungan mo akong mamuhay sa liwanag ng iyong tagumpay. Alam na sa pamamagitan ng iyong kamatayan at muling pagkabuhay, ako'y natubos. Panginoong Hesus, sa aking pagninilay sa iyong pagpapakasakit, naway lumago ang aking pag-ibig at debosyon sa iyo. Hayaan mo ang iyong sakripisyo ay magbigay inspirasyon sa akin na mamuhay ng may kababaang loob, paglilingkod, at matatag na pananampalataya. Amen.